First sign na masasabi natin na akala natin tapos na mga utol, yun pala ay mangyayari pa rin po ang balikan ninyong dalawa. An opportunity for both of you na maging magkarelasyon muli. Kasi ito po ay binase po natin sa mga nakakausap po natin sa ating coaching session. Kung ang ilan ng iba rito mga utol ay talaga naman pong parang pinalitan na, yung parang humanap na ng replacement sa atin at parang kinalimutan kanya. Pero bakit ngayon? Dumarating nga po yung panahon na sila po ay nagkakaayos. Rebound relationship, wrong relationship, unexpected relationship. Ito yung mga dumarating sa mga ex natin na masasabi nga po natin, technically, hindi pa naman po sila emotionally free mga utol. Let's say for example, rebound. Ang rebound, alam naman po natin na ginagamit lang po with the purpose. Pinapasukan ito ng ex natin with the purpose na sila nga po ay makalimot. Panakip butas ika nga mga utol. Unexpected relationship is yung parang, let's say parang binubuyo lang po sila, bigla na nangyari, surprisingly na naging sila, na hindi rin po nila ma-explain kung bakit po naging ganon mga utol. Wrong relationship ay sinasabi nga po natin yung parang out of fun, out of excitement, out of opportunity mga utol ay pinasok ito ng ex mo kung saan alam naman po niya na siya po ay emotionally attached pa rin po sa atin. Normally pagkatapos ng isang breakup or habang kayo nga po ay magkarelasyon pa. Ang mga bagay-bagay na to mga utol ay pagkatapos po ng purpose na yan, once the purpose is served, ay kadalasan kasama na rin pong nawawala yung relationship na yan. Kasabay na rin pong naglalaho ang isang relationship. Kaya dito po nagkakaroon ng opportunity na kayo po ay magkabalikan. Kaya kung merong involvement ang ex mo, huwag tayong mag-overthink dito dahil kadalasan dito mga utol ay peke, hindi totoo, ginagamit lamang. Or let's say, hindi siguradong relasyon. Kaya nga po, 50% ng desisyon ng ex mo para magkaroon siya ng validation dito mga utol ay sa atin din po kukunin. Sa inyo din po kukunin. Pag ikaw nga po ay nagpakita ng mga depression o nagpakita ka nga po ng pagiging negative or toxic mga utol, dito nagkakaroon ng final decision, ultimatum ang ex mo. Kaya nga po performance, yung approach mo sa kanya, character mo, yung mindset mo mga utol ay napakalaki po ng gagampanan. Kung halimbawang gusto mong tibagin o buwagin ang number 1 na to. Wag na wag lang po tayo mag-overthink at maging knowledgeable po tayo dito. Number 2, kahit anong yaya mo, kahit anong imbitasyon mo, hang out, magkita kayo, mag-usap kayo, lahat po ito mga utol ay nire-refuse ng ex mo. Understandable naman dahil kung ikaw ay nasa breakup, natural, mainit na mainit at talaga naman pong may friction kayong dalawa. Ang ex mo, I would say 90% mga utol ay very frustrated sa mga panahon na to. Kaya nga po breakup eh. Kaya nga po kayo nagkahiwalay. Kaya nga po hindi kayo magkasundo. Alam naman po natin na ang ex mo ay may point. Meron ka ring point mga utol na alam naman po niya na pagka nagkita kayo ay siguradong paninindigan o let's say ipo-point out mo to sa kanya.
Ayaw niya yon mga kapatid. That's why iniiwasan nga po niya ang conversation or even connection ninyong dalawa. Lalong-lalo na nga po yung magkita. Ang kailangan lang natin dito mga kapatid ay magpahinga po muna. Kaya nga po yung walking away ay magiging effective. Kung halimbawa nga pong ganito ang nararamdaman ng ex mo, wag na wag tayong magpapanik dito mga utol, wag na wag po tayong matatakot. Dahil simpleng takot, simpleng worries mo lang mga utol ay magpaparamdam at makikita ng ex mo bilang kahinaan natin. Turn off ito mga utol. Kaya ang dapat po natin gawin dito ay magpaubaya lang. Ipakita lang po natin kung paano po natin na-handle ang mga ganitong klaseng problema, commotion, emotionally. Number 3, yung sinasabi nga natin na bakit parang ang saya-saya niya. Yung para bang magkasama kayo sa isang group of people, let's say for example, magkasama kayo sa isang event, tapos hindi mo siya nakikitang malungkot. Sa mga relationship psychology kasi ay sinasabi na pagka ganito raw ay wala ka ng pag-asa. Pero take note, alam naman po natin na pagkahalimbawang kayo nga po ay nasa breakup, may mga emotional baggage, emotional damage na nangyayari at possible na nangyayari ngayon sa ex mo mga utol. Kaya natural lang naman po na itatago niya to mga utol. Siyempre po ang bawat ex ay magse-self-demonstrate, especially kung siya po ay dumper. Ipapakita niya rito generally na siya po ay hindi apektado. Tatawa yan, makikipagkwentuhan, hahalakhak. At siyempre po, babati-bati po sa atin habang tayo nga po ay lalong nakikita niya na nadudurog, nalulungkot, lalo siyang namomotivate dito mga utol. Sa akin, natural at instant na peke ito mga utol. Dahil syempre may attachment kayo. Maliban na lang ha, maliban na lang kung halimbawang hindi naman talaga kayo nagkaroon ng legit na relasyon. Para bang nagkakilala lang, nag-date lang ng konti, then pakiramdam natin siya po ay ex na natin mga utol. Pero kung halimbawang kayo nga po ay nagsama ng medyo matagal, let's say nagkaroon nga po ng deep connection mga utol, malalim at deeply talaga nagka-inlovean. Alam naman po natin na ginagawa lang po niya to nang sa ganon ay ipakita sa atin na siya nga po ay hindi apektado. Paninindigan, ipaparamdam po niya na kayang-kaya niya ang nangyari sa inyong dalawa. Lastly, itinutulak ka ng ex mo, para bang sineset up ka mga utol. Kadalasan yung para bang sinasabi sa'yo na humanap ka na lang ng iba, mag-move on ka na lang, magpaligaw ka kaya, makipag-date ka kaya mga kapatid. Ito po ay natural na natural, especially kung ang ex mo ay medyo stubborn in my opinion. Dahil syempre, ang ex mo kung halimbawang sabihin na natin na talagang wala na siyang nararamdaman, of course kahit papaano magiging concern yan sa nararamdaman mo. Kaya nga po ang karamihan, medyo lumulugar o may respeto na nanahimik. Pero kung nakikita mo naman na parang itinutulak ka pa, nginunguso pa sa'yo na maghanap ka ng iba mga utol, technically, tinitignan lang po niya on how you will react. Dahil lagi ko naman po sinasabi na ang ex mo may mga porsyento dyan kung saan masasabi niya na hindi pa siya sigurado. Another 40%, 50%, or even 30% ay kukunin pa niya sa atin. Ang ibig sabihin ko rito mga utol, kunyari binreak ka ng ex mo, alam mo naman po na undecided pa yan, 50-50. Ngayon, kung halimbawang makikita niya na kayo nga po ay parang nagpakita ng self-confidence, pinakita na parang understanding kayo at may respeto, magkakaroon ng self-doubt yan. Pero kung halimbawang naging violente ka, naging negative ka, magiging validation niya yon mga utol sa dapat niyang gawin. Dito masasabi ng ex mo na tama ang naging desisyon, seeking approval. Kaya nga po importante mga utol na ito po ay talagang matanggap natin. May malawak na understanding. Yan na po utol. Yung mga masasabi natin na napakabigat. Yung apat na yan, actually marami pa eh. Yung mga sinosoli yung gamit mo, huwag tayong basta maniniwala dito. Yung fineflex yung mga nangyayari sa kanya or bagong relasyon na meron siya mga utol, ito po dapat ay hindi po natin ikinalulungkot. Dapat po mas lalo tayong maging matalino, observant. Like for example, yung pagsoli ng gamit, tinitingnan nila on how you will react. Kadalasan dito is kung halimbawang sila nga po ay apektado, medyo nasasaktan. Ang gagawin nila mga utol, isosoli nila yung gamit mo. Ngayon, papantay kasi yan eh. They wanted to get even. Dahil sila nga po ay nagkakaroon ng mga breakup struggles, ay gusto nila ganun ka rin. Lalo kung nakikita nila na parang hindi ka apektado. Katulad nyo. Di ba po kahit tayo minsan iniisip natin, isoli ko kaya yung simpleng pardibli na to, isoli ko kaya yung tsinelas na to, tuwalya kaya niya, di ba gusto natin gawin yon? It's because gusto natin magpapansin ng konti at gusto natin makaramdam din siya ng negativity dahil tayo nga po ay nasa state of depression, nalulungkot tayo mga utol. Halimbawa naman, ay yung sinasabi ko nga po na fineflex on social media kung gaano siya kasaya or even yung mga date-date, mga nami-meet niya. Di ba po ginagawa din natin yan mga kapatid? Gustong-gusto rin natin ipakita sa kanya na tayo nga po ay hindi apektado. Tayo nga po ay malakas at tayo nga po ay moving forward. Kaya pagka ganito mga utol, hindi po dapat tayo nagpapanik. Lahat ng mga signs na to ay masasabi nga po natin na normal lang naman kung halimbawang kayo po ay nasa breakup at alam naman po natin na ang ex mo ay very frustrated sa mga oras na to. Kaya dapat po hindi tayo basta-basta nada-down, nadidepress, nagiging negative mga kapatid. Mag-isip tayong mabuti. Tandaan natin, lahat po ng mga aral na yan, lahat po ng mga dapat natin gawin ay naituro na po natin, ay naibahagi na po natin at nasa sa atin din mga utol. Maging positibo tayo. Mag-focus tayo dun sa enhance yourself, mag-level up tayo, mag-improve tayo dahil pagka ginawa mo yan, 80% ng chances or 80% nga po ng susi para maibalik mo ang ex mo ay nagawa mo na mga utol. So para po sa akin, lagpas sa kalahati ay nalagpasan mo na. So mas lalaki po ang oportunidad na kayo po ay magkaayos.